Pakyut muna. Hello guys! Magandang araw sa ating lahat, mga kabayan. Alam nyo ba, may napanood ako sa ano, sa TikTok. Yung itlog daw.
Yes!
Isang itlog makagawa ng maraming sunny side up.
Wow.
So, yun. Gusto kong itry gawin at subukan kung talagang totoo yun. So, ito. Ito. Kuha ako ng isang itlog. Sorry, madam. Magnakaw muna ako isa. Huwag kayong maingay. Ito, kuha muna ako ng isa. Palitan ko na lang bukas. Tapos, ang nakita ko, ilagay daw doon sa freezer. Ito ay ilagay ko dito sa freezer. Tapos, mamaya, pag tumigas yan, ayan, ilagay ko doon. Pag tumigas yan, mamaya iprito ko, ipapakita ko sa inyo kung talagang makagagawa yan ng sunny side up. Marami daw yung ano, isang itlog, marami daw magawang sunny side up. So, update ko kayo mamaya. Bye! See you later! At ngayon,
At ayan nga, makalipas ng ilang oras, ayan, i-update ko na kayo tungkol sa itlog na nilagay ko sa freezer na makakagawa daw ng ilang pirasong omelette. At ayan na nga, tumigas na nga kabayan. So, tingnan nga natin kung ano nang kalalabasan, kung talagang gagawa tayo ng, ano, ng sunny side up.
ayan na. Kung paano totoo yung napanood ko.
At ayan nga natin, balatan na natin.
Wow.
Matigas na talaga kasi ilang oras na din nakano sa freezer. four hours yata. Oo, four hours na nakalagay.
Balatan natin.
So ayan, balatan na natin. At yan, habang ako'y binabalatan, habang binabalatan ko. Ano yun? Ang gulo! <laughs> At yan, habang binabalatan ko, ako'y nag-iisip kung paano gagawin kasi medyo matagas. At ayan na, lilipat ko na naman ang camera kasi hindi nyo nakikita. Huwag nyo nang pansinin ang tiyan ko dyan, no? Ay, kasama na sa buhay ko niyan. At ayan nga, binabalat ko, medyo matigas talaga. Ayan.
Tingnan nga natin kung
At saka madulas-dulas na rin yan.
maraming omelette
Kaya, ayan.
na nakita ko sa video sa TikTok. Try natin kung totoo yun. Ouch!
Tigas. Itong itlog ay ninakaw ko lang to. Palitan ko na lang sa amo ko. Wala kasi sila ngayon kaya ako'y nakagawa ng video. Eh, ano, wala na akong ginagawa. So, naisipan kong gawin yung napanood kong yun. Ayon sa napanood ko, i-slicein natin ito. Paganyan. Ayan nga.
At ayon nga sa TikTok na napanood ko, slicein daw ng ganyan.
Ang ginagawa.
Ayan nga, nakagawa ko ng anim. So, tignan nga natin. Mag-iumpisa na tayong magprito mga kabayan. So, tignan natin kung anong kalalabasan nito.
Prituhin na natin ang kalalabasan. Kung totoong makagawa. Nakagawa nga, pero tignan natin ang kalalabasan nito. Ayan. Saka, inihutin. Initin natin. Ay, tignan nga natin kung ano. Ito yun, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ayan.
At ayan nga, mag-umpisa na tayong magprito. So ayan, totoo nga yung napanood ko. Pwedeng makagawa ng ilang pirasong sunny side up ang isang itlog.
Hmm.
So legit talaga. So ano pa, try nyo din gawin yan mga kabayan. Pwede pala, oh. Pag maraming mga anak, isa, tig isa-isa, pwede na ilang pirasong itlog ngayon. Kasi alam nyo, mahal ngayon ang itlog. Magkano na ngayon ang isang itlog sa Pilipinas? quinse yata o sampung piso.
Yes!
So ayan nga, iprito na natin. So ayan, pwede pala.
Four, five, six. Ayos to ah. Talagang legit na legit. <laughs> Ayan na. Oh. Totoo yun. Ay, sorry.
Guys, ayaw mabaliktad. Ayan. Tama na yan. Save na. Kuha tayo ng lagayan. Yay! Ito na nga. Nagawa natin. Oh. Saan ka pa? Legit. Oh. Ah, kasi paborito ko to. Naglagay ako ng sausawan. Mm.
So, ayan na.
So, ngayon guys, try na natin kung
I-try na natin kainin. So, talaga talagang, ano, legit talaga gawin yun. Yung isang itlog, makagawa ng ilang pirasong, ano, sunny side up.
mm.
Ayan, sarap na sarap ako sa pagkain.
Ulit din.
Sinasawsaw ko sa sweet and chili sauce.
Mm.
Paborito ko yan na sauce. Ayan.
Legit, gawin nyo din.
Sarap, sarap na sarap ako dyan. <gasps> Yay!
Mm. Mainit. Mm. Paggawa ako ng anim na omelet. Mm.